Tong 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap hulihin sapagkat nangangagat. Oops, oops, teka muna. Huwag niyo kakalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Mag-like at comment na din kayo para makatulong tayo sa ating channel at gumawa pa ako ng madaming madaming mga video. Salamat po! God bless! Kumusta? Mga batang pasaway? Nakatutok na naman kayo sa inyong mga cellphone. Hindi na naman kayo tumitigil. Hindi na naman kayo nagliligpit ng laruan. Hindi nyo nililinis ang mga kalat ninyo. At hindi rin kayo naghuhugas ng pinggan. Ilang beses ko na rin nakita na hindi kayo gumagawa ng module. Nasusulyapan ko rin kayo na lumalabas ng bahay ng walang face shield at face mask. Ang titigas talaga ng mga ulo nyo. Kapag ako nagalit, dadalhin ko kayo sa aking mundo. Sampu ng aking mga kasamang mga tiyanak. Kakainin ko ang mga bituka nyo. Dudukutin ko ang mga mata ninyo. Gagawin kong bopis ang utak nyo. At ito pa, imiminudo ko ang inyong atay at puso. Gagawin kong isaw ang mga bituka ninyo. At isisigang ko ang paa at kamay ninyo. Ano, hindi pa rin ba kayo titigil sa pagpapasaway? Alam mo ba, nakikita kita sa inyong bahay. Binabantayan kita matagal na. Alam mo bang katabi mo ako ngayon?